At Intel Police Chief sinuspinde sa pananakot sa abogado. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, sinuspinde ng Philippine National Police o P N P ang Intelligence Chief ng Oriental Mindoro matapos mapatunayang nagkasala sa conduct unbecoming of a police officer at grave irregularity in the performance of duty. Si Lieutenant Colonel J P De Guzman, hepe ng Provincial Intelligence Unit, ay pinatawan ng animnapung araw na suspensyon epektibo Oktubre at trese ayon sa kautusang nilagdaan ni Mimaropa Police Director Brigadier General Jovencio Badua Junior Nag-ugat ang kaso sa reklamo ni Attorney Joseph Albert Comilang ng Department of Justice na nagsabing tinawagan niya si De Guzman noong Pebrero at trese ngayong taon upang tanungin kung bakit siya umano nagiging legal counsel ng mga taong may drug cases. Ayon kay Comilang, labis siyang nabahala at natakot para sa kanyang kaligtasan at ng kanyang pamilya dahil sa naturang insidente. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.